Welcome, EuroPinay! Gagawa kami ng bukayo. Ganyan siya pag natapos na. Ayan ay ang coconut at ang brown sugar. Ayan, kinakayod natin ang yung coconut. At pagkatapos niyan, ating lutuin kasama ang brown sugar.
Ang bukayo.
Lulutuin natin sa apoy.
Wow. Chiring!
Itsura ni tita mo.
<laughs> Oh, okay na na sa tanggal ko.
Bukayo, gawa tayo bukayo.
Mga thirty seconds.
Oh, pwede na na sa.
Okay pa. twenty pa. Ay, pwede na.
Ah, okay na na. Oo, thank you.
At ayan, umpisahan na natin. Sasalang na sa apoy hanggang sa maging syrup.
Mikos mikos. Bukayo. Mikos.
At kailangan malakas ang apoy para madaling maluto. Tinulungan ako ng anak ko. At habang nakasalang, maghanda tayo ng dahon ng saging para paglagyan nito.
Turagsoy nga ako nadakpan.
At pati na rin ang pamangkin kong si Jeric, tumulong na din.
Pinamalhas gido. <laughs>
At ayan, malapit na siyang maging syrup. At ready na para ilagay sa dahon ng saging at para hati-hatiin habang mainit pa. Dahil kapag lumamig na ito, ito ay mahirap na silang paghiwalayin. Kaya dapat mainit pa, habang mainit pa, kailangan na siyang ipagpartidahin. Kaya ayan, bilisan natin. Lahat tulong-tulong na para mahati-hati agad, hindi maabutan ng lamig. At ganyan ang kinalabasan. Yung tamang laki lang na tama lang isang, isang kagat, dalawang kagat. Mm, yum yum, yummy. At ayan, thank you for watching. Until my next video.